Nag-uumpisa nang magpahayag ng mga hula ang mga netizen tungkol sa kung sino ang magiging calendar girl para sa taong twenty twenty-five ng isang kilalang liquor brand. Ang mga hula ay umusbong matapos maglabas ang brand ng teaser noong October twenty-nine na naipost bilang isang Facebook reel. Ang caption sa teaser ay naglalaman ng salitang "Radiant and Captivating" na nagbigay inspirasyon sa mga taga-subaybay na mag-isip tungkol sa posibleng modelo. Sa comment section ng post, maraming netizen ang nagsimulang manghula at ang ilan sa kanila ay nagtuturo kay Kim Chiu, ang award-winning kapamilya star at host, bilang pangunahing kandidato. Isinangguni ng mga tao ang kanyang chin o baba bilang isang batayan para sa kanilang mga hula. Isa sa mga komento ay nagbanggit, "Ang baby ni Puppy Pao yan. Si Mami Kimi yan, chin pa lang alam na yan ng mga kakimpaw," na nagpapakita ng kanilang tiwala na siya nga ang pinahuhulaang modelo. May ilan namang bumati at nagsabi, "O M G Kimi hala pag may calendar saan bibili," na nagpapakita ng kanilang excitement sa posibilidad na makita si Kim sa isang calendar. Isa pang komento ang nagpasalamat, "Wow, nasa calendar ka na Kimi, a panibagong biyaya na ni Lord, congratulations Kimi, love you," na nagpapahayag ng suporta at paghanga ng mga netizen sa kanyang mga tagumpay. Ang mga ganitong hula at pagsuporta mula sa mga tagahanga ay hindi bago kay Kim Chiu. Sa mga nakaraang taon, nakilala siya hindi lamang sa kanyang mga proyekto sa telebisyon kundi pati na rin sa kanyang charismatic presence sa social media. Ang kanyang estilo at personalidad ay talagang nakakaakit, kaya hindi nakapagtataka na maraming tao ang umaasa na siya ang magiging mukha ng kalendaryo ng nasabing liquor brand. Maraming artista ang pinipiling maging calendar girl o calendar boy ng mga brand, at madalas ito ay isang pagkakataon upang maipakita ang kanilang image sa mas malawak na audience. Para kay Kim, na may matibay na pundasyon sa industriya ng entertainment, ang ganitong proyekto ay isang magandang oportunidad upang ipagpatuloy ang kanyang pagsikat. Habang ang iba ay nag-aabang ng opisyal na anunsyo mula sa brand, ang mga netizen ay patuloy na nagbabahagi ng kanilang mga opinyon at hula. Ang social media ay naging pangunahing plataporma upang ipahayag ang kanilang pananaw at suporta, na nagiging dahilan upang lalong mag-init ang usapan. Sa huli, ang lahat ng mga ito ay nagpapakita kung gaano kalakas ang epekto ni Kim Chiu sa kanyang mga tagahanga. Ang kanyang pagiging positibo at nakakaengganyong personalidad ay patuloy na umaakit sa mga tao, kaya tiyak na magiging masaya sila kung siya nga ang makikita sa calendar ng brand na ito. Ang mga paligsahan at hula na ito ay nagpapakita lamang ng pagmamahal at suporta ng kanyang mga taga-suporta sa kanyang mga proyekto. Mula sa mga hula hanggang sa pagbati, ang excitement ng mga netizen ay kapansin-pansin. Sa kabila ng mga spekulasyon, marami ang umaasa na sa susunod na mga linggo, makakakuha tayo ng higit pang impormasyon tungkol sa kung sino nga ba ang magiging calendar girl at kung paano ito makakaapekto sa career ni Kim Chiu.
Ano ang sa inyo sa balitang ito?